Hello guys, for this video, share ko naman sa inyo nung time na nawalan ng gana sa pagkain yung anak ko. So, 5 1/2 years old na yung anak ko, guys. Ayan, hindi to katagalan, kailan lang to, noong December lang after ng Pasko. Tapos, bigla na lang nawalan siya ng ganang kumain. Alam mo yung tatawagin namin siya na, "Oy, B, halika na rito, kumain ka na." Tapos umiiyak siya. Sabi ko, "Bakit ka umiiyak? Inaaya ka lang naman namin kumain." Ayaw niya daw kumain. So, that time, pinagbigyan namin siya ng one day na, oh, sige, baka kasi nagsawa, ganyan talagang, dumarating naman yun talaga na walang gana kumain kahit kami din naman tayong mga adolescent. Ayan. Tapos second day, gano'n na naman siya. Hala, sabi namin, baka mangayayat ka niyan. Tapos yung pagtulog mo pa, ganyan, baka maapektuhan, tapos maging irritable ka. Ayan. So, hindi na kami <laughs> masyadong pornay ng second day. And then, holiday pa naman yun. Eh, yung ibang store, half day lang, ganyan. So, after no, second day, pero ang umiinom siya ng maayos na sa gatas. Ayan, mabuti malakas siyang uminom ng gatas. Pero pinipilit namin na, ang tawag dito, makakain siya kahit saging man lang that time or kaya biscuit. Magkaroon lang ng laman yung tiyan niya. And then, since na holiday no, nagpunta agad kami sa pharmacy para humingi ng advice. Tapos sabi nila, normal lang yan. May mga bata talaga na dumarating na wala sa mood na kumain. Sabi, ah, ganun ba? So, hindi, wala ba kaming ibibigay sa kanya? Kasi nagwo-worry kami baka bigla siyang pumayat. Ayan, bumagsak yung katawan niya. Second day pa lang naman yun, pero at least, di ba, medyo advanced ka na mag-isip. Pero second day ng gabi, ayun na nga, nagigising-gising siya. Kasi syempre gutom siya. At tapos hindi niya alam, sabi ko namin, "Anak, magpahinga ka lang, gutom ka lang, makinig ka sa amin." Sabi namin ganyan sa kanya. Tapos, kahit konti, so binigyan namin siya ng yogurt. Ayan. May binili pa nga kami sa pharmacy, eh, kaya lang hindi niya nagustuhan. Pero tingnan ko sa fridge ko, nandun pa. So, ito guys, yung nabili namin sa pharmacy na in-advise nila, kaya lang hindi niya nagustuhan. Ang may pagkamahal pa naman to, so 65 ang isa na to yata. Ayan, so, ewan, hindi ko masyadong sure, pero parang nasa ganun. Basta mahal siya para sa akin. Tapos tinikman ko siya, may pagkamaasim ito guys. Ayan. So, mabuti isa lang yung binili ko, hindi yung tiga-anim. So, yan. So, ang binigay namin sa kanya, saging or biscuit. Tapos, buti na lang, yun nga, malakas siyang uminom ng gatas. Ayan. Masama kasi pag hindi na siya umiinom. Naku po. Ayan. So, after nun guys, inabot talaga siya ng 5 days na wala siyang ganang kumain. Ayan.
And then, in the 6 days, inuto-uto pa namin siya. Pagka ako hindi ka kumain, malapit na tayo magbakasyon, baka bumagsak yung katawan mo, ma-ospital ka. Gusto mo bang magbakasyon, sabi namin sa kanya, sa ospital? Ayan, kasi kami, magbabakasyon kami, iwanan ka namin sa ospital. Dumating talaga ng time na tinatakot-takot namin <laughs> siya na ganun. Tapos, di ba, naalala mo, sa Tivoli, sinusukat yung height mo, baka hindi ka makapag-Tivoli niyan. Kaya kailangan, kasi hindi ka kumakain, hindi ka lalaki. Ganun yung panakot namin sa kanya. So, that time, ayun, siguro nakapag-isip-isip siya, pinilit niyang kumain. Unti-unti siyang kumain that time. So, <clears throat> in the 6 days, ayan, medyo 6 days, bumabalik-balik na yung gana siya sa pagkain hanggang sa ngayon. So, ngayon guys is January 31. So, after nun, okay na siya, guys, after ng New Year. Bago nga mag-New Year ba yun, ganyan. Ayan. So, ganun lang guys. So, dumadating talaga na wala siya sa time, wala siya sa mood na kumain. Pero ngayon lang uli yun. Nung dati na namroblema rin ako ng ganito. Kasi ayaw niya talaga kumain. Siguro months pa lang siya, no? Mga 5 months, 6 months yata that time. Ayan. May video din ako nun eh. Kung bakit ayaw niya. Siguro nagsawa siya sa gatas. Kaya doon naman yung time na unti-unti namin siyang binigyan ng pagkain. Hindi ko man lang matandaan kung anong months yon. Siguro, basta yung start na nga ng bibigyan na siya ng solid food. Ayan. So, ngayon kasi talagang ang hirap na pakain, may pagkapihikan kasi siya sa pagkain. Tapos sabi ng asawa ko, kasi ako naman magana, hindi ko lang alam nung bata ako. Yung asawa ko is medyo pihikan din siya sa pagkain. Ako naman, nagtatry naman akong kumain ng kahit ano, ayan. Pero sabi ng asawa ko, namana niya raw sa lolo niya, ayan. So, baka nga namana niya, hindi lang namin alam. Pero yung anak ko, hindi siya masyadong interesado na tumikim ng ibang mga pagkain, ganyan. So, hindi siya kumakain ng kanin. So, bread lang at saka yung mga potato, ayan. Pero nung baby siya, sinasanay-sanay ko siya. Kaya lang, nung medyo mas nakakasama niya na yung tatay niya sa pagkain. Kasi syempre, salita kami sa trabaho. Mas gusto niya yung potato kaysa sa kanin. Ayan. So, yun lang guys. So, just in case man, maghanap kayo ng video na to. Kasi that time, naghanap ako ng video na ganito. Tapos tumawag din ako sa kaibigan ko. Sabi niya, hindi naman daw niya na-experience yun. Tapos pinapabili pa nga niya ako ng cherry pear ba yun? Para gumana kumain. Dito kasi walang nabibiling ganun. Nagtanong kami sa pharmacy. Eh, holiday pa yun. Hindi ako naka-order na. Meron naman ditong Asian store online. Yung mga Filipino Asian store.
Kaya lang hindi ako naka-order kasi nga holiday that time. So, nung 6 days naman, okay na. Kaya hindi na ako umorder din. So, yun lang guys. Yun lang guys, na-share ko lang naman. So, just in case naghahanap din kayo ng a little bit advice, sana nakatulong yung video na to. So, thank you for watching guys.